Hola, soy la Chama.
Hola, soy el Pana.
Sa unang tingin ay aakalain mong normal lang na mga reporter ang dalawang ito na naghahatid ng mahalagang balita sa Venezuela. Pero silang dalawa ay mga artificial intelligence o AI pala.
Somos generados por inteligencia artificial, pero nuestros contenidos sí son reales, verificados, de calidad y creados por periodistas.
Sila ay ginawa para protektahan umano ang mga totoong reporter at journalist laban sa inilunsad na Operation Knock Knock ng pamahalaan na layong arestuhin ang mga mamamahayag, opposition figures at mga nagpoprotesta kaugnay ng umiiral na election dispute sa bansa. Ang AI-generated anchors na ito ay bahagi ng Operation Retweet ng Colombia-based organization na Connectas. Ang mga impormasyong ibinabalita nito ay nanggagaling at pina-fact-check umano ng iba't ibang independent media outlets sa Venezuela. Sa pamamagitan nito ay hindi nalalaman ang identidad ng nagbabalita para makaiwas sa pangamba ng pag-aresto ng gobyerno. Nasa 10 journalists na ang naaresto simula noong Hunyo. 8 rito ay nananatili pa rin sa piitan sa mga kaso gaya ng terorismo base sa mga ulat. Ayon sa oposisyon at human rights groups, ang pag-aresto sa mga mamamahayag ay bahagi ng layunin ng pamahalaan na patahimikin ang issue kaugnay ng umano'y dayaan sa nagdaang July 28 elections. Sa inilabas na higit sa 80% vote tallies ng oposisyon mula sa nangyaring eleksyon, malinaw na ang kanilang kandidato na si Edmundo Gonzalez ang umano'y nagwagi. Nanindigan naman ang kampo ni incumbent Venezuelan President Nicolas Maduro na tama lang na siya ang nanalo sa botohan. Hindi pa inilalabas ng Electoral Authority ang full vote tallies dahil umano sa banta ng cyber attacks. Para sa iba pang balitang abroad, bisitahin at sundan lang ang social media pages ng News 5.